Kape-kape.
Kapeng wala ng laman.
Kape-kape in the morning. Naubos na.
Hmm.
Ayan ay. Hindi yan lilipad. Stop ka lang dyan. Oh, ayan ang aming almusal. Maya-maya, babatsi na kami. At ako'y magcha-church.
Kinuha na ba niya ng
Asan na ba? Ayan o, ang sisipag nila oh. Naglilinis na sila ng umaga-umaga. Parang probinsya lang. Mawalisin mo yung bakuran mo. Dito yan. Beach ang kanilang winawalis. Kuiri naman si Apura Bahing. <laughs> Apura Bahing si Diane. Yan.
Hmm, tagalinis, may dala ng plastic yan.
May sasakyan na si nanay. Sipag ni nanay oh.
Hmm, habang nag-ano, talagang
Chika, marites.
<laughs> talagang probinsyang-probinsya eh, no? Habang nag-ano, nagchichikahan, habang mga nagwawalis sa mga bakuran. Ganyan din sa amin.
<laughs>
Tapos hihinto, Marites.
Marites is life. <laughs> Ay, ang lamig! Ay!
Uwian na mga layas!
Yan.
<laughs> Oo, babu! <laughs> Ayan, Diane, hi!
Nag, ano lang. Nagpahirap lang sa sarili nila.
<laughs> Uwian na kami. Hindi man lang kami nakaligo. Next time.
Malamig pa ang tubig.
Medyo malamig-lamig pa eh. Tay.
Mga ano, mga March.
Saka yung bagsak namin kanina eh.
Diba ni nakapag-jogging naman?
Kapag jogging naman, nakatakbo. Okay, babu.